Hi everyone! Welcome sa panibago nating vlog. So kasamahan yan guys na video na yan, yung nag-trip ako sa Melgar ng 3 days. Very quick trip lang siya guys, no? So ang nauna talaga natin ginawang video is ang pagpunta ko dyan sa Miracle Pool Cave. Kaso mas nauna kong na-edit ang Blue Lagoon, kaya mas nauna ko siyang na-upload. So ngayon is gumawa lang ako ng voice over dahil hindi ako nakapagsalita dyan, hindi ako nakagawa ng mga chika-chikadora, charot-charot. Dahil alam niyo na guys, nag-iisa lang ako sa pagbablog, wala akong kasama. Wala ako lahat. Wala akong videographer, wala akong editor, lahat ako ang gumagawa. Kaya todo sipag lang talaga ang ginawa ko, charot. So ayan, hindi ko rin pinagkakatiwala yung pahawakan sa iba yung cellphone ko kasi nag-iingat ako guys dahil alam niyo na pag once na nalaglag yung cellphone is tubig talaga or dagat ang babagsakan. Kung nakikita niyo man ako dyan guys na solong nakuhanan na walang hawak na cellphone is nakikisuyo lang ako sa pamangkin ko na kuhanan ako ng kahit kunting clip lang. May share ko sa inyo guys yung mga magagandang tanawin, magagandang lugar na napuntahan ko during my very quick trip dyan sa Melgar. So although nagpunta tayo dyan, yan ang tinatawag nilang Miracle Pool Cave. Ayan, Dinagat Island Miracle Pool Cave located at Barangay Plaridel, Municipality of Libjo. Ayan, dyan tayo nagpunta. Super na-amaze ako at super nakakatuwa. Ayan, nakakatuwang puntahan ang lugar na yan. Masyado nang madami tayong alalahanin sa buhay. Kailangan din natin mag-relax. Ayan. Love self, kumbaga. Kaya napunta kami dyan. At thank you so much sa lahat ng mga bumubuo ng vlog na to. Ayan. Salamat sa lahat ng mga nag-tour sa amin. Ayan. Especially mention guys kay Ate Jessica Formilies. Ayan. Siya yung nag-tour sa amin dyan guys at sumama talaga. Yung ating Miracle Pool Cave, isa na siya sa mga tourist attraction guys. Kaya Marami-rami na rin nakakaalam, marami-rami na rin nagtutour dyan at nagpupuntahan. So, sana guys, nagustuhan ninyo ang panibagong vlog na ibinahagi ko sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, please subscribe, Jenny Salubre Vlog, and hit the bell notification para updated kayo sa mga bagong upload na vlog and if ever na may gagawin tayong panibagong vlog. So, ayan lang guys, ang ma-share ko sa inyo. Sana nag-enjoy kayo at sana nagustuhan ninyo. At sana guys, isama nyo sa inyong mga bucket list kung may mga plano kayong mag-unwind o kaya mamasyal. Ayan, mamasyal together with your family and friends. Ayan. Isa sa mga puntahan nyo guys, recommended talaga, napakaganda, enjoyable talaga ang mararamdaman ninyo guys. Dahil ang ganda talaga ng Miracle Pool Cave. So yun lang guys, shout out pala. Ayan, panibagong shout out natin sa mga bagong followers, sa mga bagong subscriber ng aking YouTube channel. Kasi when I was check my channel is, meron na tayong nadagdag na I think 5 na new followers, I mean new subscriber ng aking YouTube channel. Thank you so much guys. At sa susunod na mga vlog, i-mention ko na guys, ikakopy ko lang muna kung sino yung mga bagong nagsasubscribe ng ating YouTube channel. Ayan, thank you so much sa palaging panunood ng mga vlog ko. Ayan, shout out sa mga friends ko here in Facebook. At sa lahat po ng mga friends and relatives ko na nakasupport ng aking vlog. So sana guys, looking forward makabalik tayo dito para mapuntahan naman natin yung tinatawag nilang rock formation na hindi natin napuntahan dahil kinapos na tayo ng time. So ayun lang guys, thank you so much. Hindi na ako magbo-voice over kasi the next video is nakakapagsalita na ako ng konti dahil wala na pong maingay. Ayun lang guys, thank you. Oh my God! Ang ganda dito guys, Miracle Fall. Out na kami. Out na, out na. Next destination naman kami guys. After ng Miracle Pool, pupunta naman kami ng Blue Lagoon.
Mana pakadura anti ko gana.
Na, di ko kantigo.
Kala mo ko magpagya.
Ginoo.
Ugataga. Gana ang kato kalong pangmulangoy.
Sana. Uy. Madumi naman na dito.
Birahanap na lang.
Lucas, Blue Lagoon, Jack Mars.
Ah, na to.
Uy, adto lang makmakman lang oh. Uy, mabuslos lang adto lang.
Sa una.
Mutang-utang lang.
Kani, pasado na. Pero, pag ilang sunod Coast Guard, matong nangan kay.
Mulatay ko. Laka, uy, ada mo, mga hug mo. Sige na.
Oo. Okay na tatay. Sige lang tayo kay
Try na to guys, kaya nagpaabot ko sa mga kaibanan. Joke lang. <laughs> Joke lang guys. Yeah.
Sakay ba tayo, Wik?
<laughs> Ang talinga! Try natin guys. Tatawirin natin yan, oh. Tatawirin natin yan.
Sakita sa likod!
<laughs> Sige! <laughs> Sige! Kapit! Ah! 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 Ayaw! Ayaw! Ayaw sa mukha ya! Ayaw sa mukha ya! Ayaw sa mukha! <laughs> Dali! Sakit na ginawa ko yung tiguya. <laughs> Dali! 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 Ah! Ah! Oh!
Ding, ang chanilas ding, kuha ah.
Oo! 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 <laughs>
Ding.
Na, way makalampos. Way makalampos.
Diya, na, kuan ko diya.
Wala.
Pero kamali na pagsaka. Nakabot ako dito, pero nakabot ko kay taas malamba dito.
Ayaw paglingas siya. <laughs> Diyakwaan sinila siya. Ambak na, Noy. Ayaw na, Noy. Ambak na.
Di ko na Kagano.
Ha, di ko, oy. Di ko kanti ko. Tana, mga to na daw. Ambak na, Noy. <laughs>
Bye-bye.
Oh, sakay na, sakay na. Nagtubil pa?
Oo.
Dilat man. Manakay na ta? Ha? Saman ka, boy? Gara-gara lagi. <laughs> Gara-gara. Di ka dito. Sus, Ginoo ko.
Di makasaka maka dito sa aste.
Kuma, survive ni mo?
Oh, diyan ayo sa kanan. Nay sa kananan ni.
Oo.
Makita ng view.
Unay makasurvive di kuan.
Pero sunod na ni, kay nagdali ta.
Oo, tana.
Kay para ka makita og lutas. Kung hindi ka na sa pagdudong, gasolina na sa pagdudong.
Ha?
Gasolina na gadudong 20 liters.
Lagi.
20 ra? Pila ba diyan na?
Kopti sa iya kay pahat sa ako lang ako bang.
Sige. Sige te.
Kamang-kamang ako. Ang ako na kuya na.
Nag-video na te. 20 liters igo na ani. 25 ra man. Kay og magsugsog.
Asa ang atong next destination?
Ah, Lutas, Blue Lagoon o Gilmar.
Tag-20 bitong entrance na.
Wala, ang dami. Kawawa naman yung ating battery. Baka malubat na to.
Abi sa nang
Hi guys.
Hi everyone.
Di ka lang kay Lutas kanay entrance. Gilmar to kay naman ni mama nimo.
Ay, jacket may. May
Blue Lagoon.
Blue Lagoon.
Maos man dito bitaw, nakato naman ako.
Hi guys.
Pag nato na ako nagtingting ba?
Thomas,
Blue Lagoon, lakan.
Ama na nako.
Yo, kamaos dito,
Dali dali.
Ang ating.
nagtapat ra.
Hindi sa sigaret.
Patigil-tigil sila ba?
Tingnan ko sigaret.
Papantuan sila, patigil.
Uhaw ko na.
Agay si Ate Sili. Kabuhit na oh. <laughs> Nadae.
Oh, masigan niyo din.
O, tara.
Tayo ko na.